Roy, Ginoo, tabang! Kakulot sa atong client's hair. Charis. Grabe yung pagkakulot ng buhok ng ating client at sobrang kapal at hindi lang yan. Isa sa mga nagpasakit talaga ng utak ko ay itong buhok niya na may kulay na hindi pantay-pantay. Kasi dyan sa magkabilang side, sa harap, yan lang yung may kulay. Tapos dito sa likod, pag hinalukay mo yung buhok niya, walang kulay. Dahil nagdi-DIY hair color lang si madam, kung ano lang daw yung nakikita niya at naabot niya, doon lang niya kinukulayan. Talaga namang napakahirap itong gawin dahil bukod sa kulot na siya, then patchy-patchy pa yung kulay at yung kinulay niya dyan is itim. Matagal na yung kanyang last rebond, 2 years ago. Kung nakikita nyo yung pinakadulo ng buhok niya, yan ay rebonded at may kulay. So talaga namang extra challenge ito. Kailangan ko ng Alaxan at Efficascent pagkatapos nito dahil talaga namang nanakit ang aking mga braso dyan sa kaplantsa. So ayan, hindi ko na pinakita yung buong process nito. Ipapakita ko na lang sa inyo yung portion na binoblow dry namin yung buhok niya para makita natin kung nabigyan ba natin ng justice dahil napakatigas nung hibla ng buhok niya. At ayun nga, may kulay. So tingnan natin yung kanyang result habang binoblow dry natin. Kasi makikita naman natin dito kung umayos ba yung buhok niya after natin siyang i-rebond. Bale, kinulayan ko na lang din pala siya dyan after namin siyang i-rebond. Dark brown yung nilagay namin. Hindi naman siya pwedeng kulayan ng ibang color dahil nagkukulay nga siya ng itim at hindi naman siya tatablan. Then, habang binoblow dry namin dito, so far, okay naman yung hair niya. Mga 90% yung inunat ng kanyang hair. Though meron ako mga nakikitang mga maliliit pa talaga na kulot-kulot. Pero so far maganda yung naging outcome niya. I'm just being honest. At yun din talaga ang mga outcome, naging outcome, lalo na lalo na pag ang buhok ay mga putiin na at nagkukulay pa ng itim. Pero so far, naging maganda rin naman ang naging result dito. Medyo may naging problem lang dun sa previous rebond niya na hair. So, ginupit na lang namin yun dahil medyo frizzy na rin. Overall, naging maganda rin naman yung kanyang rebond and naitawid naman namin ng maayos. Kailangan na lang niya ng i-maintain sa treatment para mas mapanatili yung ganda ng kanyang hair. So, and this is the final result after namin mapadaanan ng last iron. Shiny, bouncy, and na-alter din naman namin yung mga curls ng aming client's hair. And overall, naging maganda rin yung naging result. So what do you think, mga sis, sa ating hair transformation today na ginawa? Comment your thought below. Any suggestions and reactions is accepted.